Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. So ngayong araw, babalikan namin si Biloy.
Oo. Siguro naalala nyo yung vlog namin noon, mga kababayan, yung pinuntahan namin si Biloy, yung nakakadina na tao dahil sa kanyang situation.
Nakakadin.
Dahil may sakit siya sa pag-iisip, no, mental illness niya. So abangan niyo yung video natin, mga kababayan, yung pagbiyahe natin papunta kanila ni Biloy.
Biloy.
At binalikan namin si Biloy, mga kababayan, kasi po tutulungan siya ni Ate Anisita Lieberman na maipagamot. Kaya pinuntahan namin ngayon sila nanay, o ang nanay ni Biloy, para sabihan na si Biloy ay ipapagamot po ng sponsor niya. So tingnan natin, mga kababayan, kung ano yung response ni nanay o ano yung sagot niya sa tulong po ng ang sponsor natin. So ito po yung daan papunta sa kanila, mga kababayan, no? Makadaan po tayo ng mga paangat na mga kalsada. Mabuti na lang, mga kababayan, ay okay talaga yung panahon. Hindi tag-ulan. Masyado lang siyang mainit, mga kababayan, no? So marami tayong nadaanan ngayon dito, mga kababayan, ng mga resorts. Papuntang Barangay Malabog. Kasama natin si Ching at saka si Ma'am Aya papunta doon kay Biloy. Ang taong nakakadina dahil po sa kanyang sakit o sa kanyang nervous breakdown. So, malaking pasasalamat talaga namin, mga kababayan, sa tulong po ng sponsor o sponsor ni Biloy na handang tumulong, handang magbigay ng tulong, may paggamot lang siya. So ang titingnan lang namin ngayon kung kaya ba na madala namin si Biloy papunta doon sa ospital. Medyo ano yung takbo natin, mga kababayan, kasi napakapaangat na kalsada dyan. Mataas ang paangat.
Papunta tayo ng Paquibato. Barangay Paquibato. Doon kasi banda ang bahay nila Biloy. At nagpapasalamat din po kami mga kababayan, no, sa inyong lahat. Hindi lang sa mga sponsor namin, maraming salamat din po sa mga viewers na patuloy na nanonood. At sa lahat ng mga nag-comment, nag-like, maraming salamat talaga po sa inyo. Kahit na mababa lang yung mga views namin, pero at least nakikita namin na medyo nadagdagan yung views namin hindi katulad nung unang mga video namin. So malaking pasasalamat talaga namin sa inyong lahat mga kababayan. Malaking suporta at tulong na yan sa amin. Yan. At salamat talaga, no, sa sponsor ni Biloy.
At malapit na tayo doon sa lugar nila nanay, mga kababayan, no? Sa bahay nila Biloy. At ngayon, ito yung time na dumating na tayo doon sa lugar ni nanay. Ayan po si nanay, mga kababayan, no? Naglalakad pa uwi sa kanyang bahay kasi may nagsabi sa kanya na merong bisita po daw siya. Ito. Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kababayan, no? So ito po yung nanay ni Biloy na pinuntahan namin ngayon kasi gusto po ng sponsor na tulungan talaga yung anak ni nanay na si Biloy, yung tinalian ng kadena dahil sa kanyang pangingisip. Meron siyang sakit sa isip. So sa ngayon, mga kababayan, tinanong namin si nanay Nga lisod no, lisod og daog ospital no.
Di na ako. Aw, mo dadwang ospital pero moubang ko. Di lagi sugot ang mga pulis.
Di pod mosugot sila. Katigulang na ka. Nya imong kuan pod, imong kuan sakit kani. Unsa may ginainom nimo ng tambal?
Ah, naisahay. Ang giinom.
Mga herbal?
Ay, maadto man ko dito center. Taan ko nila para kuan diri.
Tagaan. Tapos kang Biloy nga ka sitwasyon karon ay unsa man si Biloy? Nag unsa naghupong? Nagko unsa may nidagko niya tiil lang.
Dire si padong dire.
Hindi ka no? Luya siya.
Di man. Masuko man ini panha. Paghilom diya.
Di ba?
Pero tanaw lagi nimo sir murag kuan pero ibili lagi na mao ni nakaguba sa akong balay guba oy.
Gubuan niya, gubaon niya.
Bintana bisag unsa na lang.
Marang magkuan siguro yung hunahuna no.
Murag nakuan jud ang iyang ingon man gani ang doktor sa mental nga nervous daw siya breakdown.
Nervous breakdown.
Kung ano, awa lang po ko kay kuan man jud doktor man nagkuan.
Doktor maningon.
Nakaanak ko nga tinuod jud kay gidakop na siya sa militar niya dayon hindi.
Mo nervous breakdown siya.
Ano,
Sa unang panahon.
daghan pa jud po siya problema. Pag ninyo niya biyaan siya sa iyang asawa. Ano, niya ako na lang ro'y nagpunay di kuan ang iyang anak tuwa sa niya bataan wa na siya muli dire.
Di ba? Dagko na anak pa anak.
Dako na ay duha ka buok bata.
Ano sila no. So unsa may himo na to anong tay Biloy na?
Ang ako lang yung pangkuan sa inyo hangyo kay kuan man jud mo. Kanang patabang ko sama ng sakit na kung siya.
Nagsakit siya?
Yan, magpatabang ko niya kanang sa iyang pagkaon. Kay di na ako maapas. Pareha ng payout 300, 3,000. Di man jud kaigo naman duha.
Sige, sige. Ano?
Ako bitang inan ka doktor boy. Kay hubag naman iyang dire.
Nya, unsa ingon niya?
Perte sa kuha.
Masuko siya?
Siya. Aron tiwasan ko dito. Kundi man kay kuan man. Mao sponsor nila. Ah, tagam ko sa una, oy. Wa pa ka ato, patay na ko.
Ano siya?
Ano lagi siya ba? Wala po na ko pugsa. Maano junior ay pag kuan ni nanay. Kana bitang hilabian ako pag istorya dito. Masuko.
Suko siya?
Sima ay ilago na ko dito. Unsa man hindi masuko siya?
Masuko siya sa ako kay ngano kuno na nga anak siya. Ingon ko, uy suma. Unsay may buhat? Manghurnal man. Mo inom. Nya mukaon di mo uli. Oh, unsay resulta?
Ano niya resulta?
Pero ingon pan doktor, sakit gyud na niya.
Sa iya gin ano?
Kung di man po nahingon doktor nga wa nabuang ang sa una kay naminyo man na nakaanak.
Ay, murag nabikil gina iyang kuan nervous breakdown. Nakuan siya. Mo na nakakuan sa iyang nervous.
Anak ko siya, Anak ko nga. Ala, ayaw diha paluod-luod diha, ayaw kaon kay tingali lakaw ko sa layas dire. <laughs> Ha.
Layasan ka.
Muna layas ay. <laughs> Go niya, isa matag ng pagkaon. Yung tingog.
Mabasa siya kana iyang gibalayan ron. Maigo siya ulan dili.
Ay, dili. Aw tagsara kay makuan.
Tulo.
Ingon lagi sa kurkol nga. Kuanan ko no nagbalay niya, butangan daw ka ng
Wala pa nabalik sa kukol dire.
Wa pa. CR daw niya kanang ingnan na kudoy. Mutuang kas lungag loy, check pangutana mo ano. Nganuan, magbalay si kurkol balayan kay nga butangan daw CR.
Ngayon niya.
Siya daw ko pangutana oy.
Suko siya.
Isura lagi itan itang paano natin ang libog na sir. Lahi ras una.
Nya nay kining kinsa may kauban nimo diri nagatulog aning balaya?
Ako ra jud.
Kani?
Bisag arion inyo dire kuan ako ra. Wa Kauban.
May kauban. Nya kinsa may mga kauban maglihok-lihok diha, ikaw ra pod.
Kuro eh. Kato ganing di maani ni permente akong kamot. Nya, lisod naman kain ako paglaba. Akong ideya sir, kumod, anang gabi pagkabuntag, waswasan, way kusog-kusog.
Ana na ora nimo.
Nya kay kanang na kuan man ko, di massage. Mo nga ani na ni akong kamot pero nagpabilin ra ilay.
Di ba?
Pero maka guna-guna pasto ka lang kay lain po kay hindi ta mang guna oy.
Di ba niya ikaw ra ba siya ba niya? Na daot-daot na kuan na ba balay?
Oh, lagi, Di na ba jud ko mo kuan na bitong paglinog? Patay.
Sige wala na uyog paglinog kay murag gabok naman kayo.
Mahadlok ko nang kanang nanghaligin na diha gitukuran na sa kong anak kutukuri na kay mahunlos.
Okay, uyog no, kay murag nagabok naman. Dili pa natulo.
Ay tulo na oy, ako gipapilutan na nang diha sa palit na ako pilot.
Ah, na ano?
Nya ato sa si Biloy.
Na, tuta.
Ngayon, mga kababayan, so puntahan muna namin si Biloy, yung anak ni nanay na nasa kubo niya doon na nakakadina. So, tingnan natin, mga kababayan, ang sitwasyon ni Biloy ngayon. Basin sa sunod sa magbalik.
Da, no?
Ginaplasan ba naman yung mga
Asa papa niyo?
Gupit. Lagyan ako dito. Ano lagi?
Ang ito, ang ito,
Ha? Loy! Ayaw mo to.
Rap kanila, Loy.
Kaila pa. Kalaag mo may diri sa una, no? Asa man na iyang patukod ni Kolkol?
Ay, ito na ito.
Hubag? Unsa kay tambal ang? Asa man ipatukod? Dire ah.
Oh, dire lang daw na pakurang. Di,
Video ang kubo ni. Sa asa ipatukod?
Tinutukod. So, na may gapa, tinawag.
<clears throat> Ana kay Junior. Na gay. Ginabas. Ginabas niya. Ano ka lang tino? Basta sa kabugnaw na. Dili siya mabasa sa ulan.
Wa ba daw kang basa, Loy?
Dili basa, Loy.
Wala.
Parekoy ito. Gupitan si Biloy ba? Parekoy? Gupit.
Kasi nga na to,
Si Lorenzo Pagaw Junior. Parekoy ang ano.
Taga Tagum.
Dili, di ato sa pan. May panyalo at mabuhay. <clears throat> Di ato lahat mabuhay.
Ano, mahangyo ko ninyo sa tig-sponsor diri kanamo sa akong anak kay di na jud makaya nako, ako ra isa ana. Total na ako'y anak, pero na pud sila pamilya nya. Ako ra man sara ko nya.
Ikaw man timang Biloy.
Oh, ako yung magatiman niya.
Mo mo.
Bisag uwan o init, ako jud siyang kuanon, sir oy.
Yan kani mong kamot, unsa may ginakuha nimo ana?
Kani akong bukton, kani man eh kay pagkuan man inject dire dire man uni ko. Nya dili naman ni siya ma gahi man ni dire.
Dili siya manana?
Mo ana ana man ni kay gi kuan massage.
Ah, Pero Agi massage mo.
Oh nya kuto ra po dire oh, dire. Ni dire are. Uy, sa una na di man ko ka istorya, sir. Nga ang kadtong akong mata.
Unsa may ginainom nimo?
Ato ko dito sa emergency.
Nagaan kag tambal.
Tiga akong tambal. Nya. Ah, kutob sa isugyot sa kuan herbal. Ah, imno na ko ba.
Inom.
Basta mga ulian ra ko. Nya kaluoy sa Ginoo no kay. Dayon na jud ko ato magkuan. Lingkot. Way buhat.
May kay makaliw kusok naman karon.
Nausahay mo kato dito kung di ato dito. Amay di ka tindog ato tikuwang dagatan. Mato ko dito.
Naglaag ka dito.
La ako kay maguna unta ko perte namang inita.
No.
Nya karon Dire hangyo ko ninyo kisay mo sponsor namo uban sa akong anak nga maora jud ang akong tuyo o ako pong balay.
Ay, grabe. Kani iyang balay nay wala ni unsa man? Dili pa.
Kani balay niya ipausab man ni kay kuanan man ni sa kanding kan Junior.
Sudlanan.
Nya naguba man ang iya dito. Kita maka ato, sir. Mao na gigabasan ni Kurkot. Nang kuan na lang ang kuwang na lang ato. Sin.
Sino na kulang? Ah, papanday dire, ah, papanday sa balay Biloy.
Kay di mo po kabalos Junior mo panday. Di man jud ka mang panday.
Pero na yung mga kahoy, kulang nagsin.
Nana, kuwang sin.
At yun lang po ang hiling ni nanay, mga kababayan, na sana po daw ay kahit kunting tulong lang po daw para sa kanila. Pambili lang ng gamot ni Biloy, lang lalo na sa kanyang karamdaman ngayon, na namamaga yung kanyang mga paa. So, maraming salamat po sa inyo lahat, mga kababayan, no? So, handa po silang tumanggap ng kung sino man ang may makakatulong sa kanila. Kahit kunting tulong lang po daw. So, ulitin ko, mga kababayan, maraming salamat po.